Lando, tignan mo yung bagong bili sa akin ng tatay ko. Original to.
Oo nga, Aris ah. Mukhang original Aris ah. Sana, magkaroon din ako niyan. Swerte-swerte mo sa tatay mo.
Ganun talaga. Swerte talaga ako sa tatay ko. Maganda kasi trabaho ng tatay ko eh. Kaya lahat ng gusto ko, pwedeng mabili.
Kaya nga ikaw na yung kaibigan ko eh. Dahil mayaman ka, Aris eh.
Gusto ko talaga, Lando.
<laughs> Uy, teka. Si Randing Basurero oh. Ang ganda ng damit.
Oh, anong gusto mong gawin natin?
Pagtripan natin.
Maganda yan.
<laughs> Hoy, Randy Basurero. Ang ganda ng damit mo ah.
Oo nga, bakit? Ayaw mo ba na maiinitan? Ang daming butas ah.
Bas basahan namin yan eh. Ba't kinuha mo sa bahay namin yan? <laughs>
Ay, Lando, bakit mo nga pala siya inawakan? Madudumihan itong bagong bili sa akin ng tatay kong damit. Original pa naman to.
Kuya Lando, Kuya Aris, grabe naman po kayo kay Kuya Randy. Porket mahirap lang po kami, kayo po mayaman. Masyado na po kayo makapangapi ah.
Rawi, tumigil ka na. Huwag na natin silang patulan.
Anong mga nirereklamo nyo? Kasi sa inyo, yung mga tatay nyo. Kasi pinanganak kayong mahihirap. <laughs> Tara na nga, Lando. Mukhang basahan.
Basurero!
Kuya Randy, dito meron ako alam. Doon oh, maraming kalakal doon.
Sigurado ka, Rawi?
Oo, Kuya Randy.
Tara.
<laughs> Si Randy Basurero kasama yung kapatid oh. Pagtripan natin.
Maganda yan. Tara.
<laughs> Tara! <laughs>
Kaya na nga yan. Lando.
Wow! Basura! <laughs> Anak nga kayo mga basurero!
Mga basurero.
<laughs> Mga basurero!
Kuya, grabe naman po kayo ah. Wala naman po ginagawa sa inyo ah. Naghahanap buhay lang naman po kami ah.
<laughs> Anak buhay? Ayan, dumi-dumi yan. Talagang maanak ka ng basurero.
<laughs> Tsaka huwag kayong dadaan dito sa amin. Baka mamaya mawala pa yung mga gamit namin.
Uy, Aris, ano ginagawa mo dyan sa dalawang taong yan? At saka ano sinasabi mo mawawalan tayo ng mga gamit? Hindi ka ba naawa sa dalawang taong yan?
Eh tay, mga basurero tong mga to eh. Padaan-daan lagi dito sa bahay natin. Mamaya mawalan tayo ng gamit. Tsaka huwag kayong magtitiwala dyan.
Oo nga po, Kuya Barok.
Aris, ano pinagsasabi mo sa dalawang taong to? Hindi mo ba alam? Naghahanap buhay nga sila ng marangal. Hindi nga sila nagnanakaw. Gusto nila mabuhay na marangal. Aris, hindi lahat ng katulad nila masama at magnanakaw. Halika kayo rito. Aris, at mga bata, dito tayo mag-usap. Halika kayo rito, mga bata. Aris, Lando, rito kayo. Magsiupo kayo rito. Mga bata, rito kayo.
Aris, Lando, nakikita niyo ba itong sugat na to? Itong sugat na to, eh, dati rin kasi ako mangangalakal. Katulad ng mga batang to. Kaya gusto ko sana, huwag kayong maglait ng katulad nila kasi parang nilalait nyo na rin ako. Aris, Lando.
Ganun po ba, Tay? Ganyan din po pala yung naging trabaho nyo. Pangako po, Tay. Hindi na po ako manghahamak ng mga katulad nilang basurero. Sana po mapatawad niyo ako, Tay.
Ako rin po, Kuya Barok. Sana mapatawad niyo rin po ako.
Aris, Lando, huwag kayo sa akin humingi ng tawad kasi dito sa dalawang taong to na hinamak nyo kayo dapat humingi ng tawad.
Po, Tay. Naiintindihan ko na po. Randy, Rawi, sana mapatawad niyo kami ha, sa mga ginawa namin sa inyo.
Ako rin, Randy, Rawi. Sana mapatawad niyo rin ako.
Okay na sa amin yun, Lando. Aris, sana hindi na kayo manghamak ng tao. Kagaya namin ni Rawi, na mahirap lamang.
Ako rin, Kuya Lando, Kuya Aris. Papatawad ko na kayo. Basta wag niyo lang uulitin ha.
Talaga ba, Randy, Rawi? Maraming salamat sa inyo ha. Pwede ba tayo maging magkaibigan?
Oo naman, Lando, Aris, okay lang sa amin yun.
Tay, gusto ko sana ibigay sa kanila yung damit ko eh. Hindi ko naman nagagamit yung iba.
Tama yun, anak. Ibigay mo na lang sa kanila para marami naman silang maging damit.
Talaga ba, Aris? Bibigay mo sa akin yung mga damit. Maraming salamat sa iyo, ah.
Kuya Aris, ako rin, bigyan mo ha.
Oo naman. Tara, doon tayo sa bahay namin.
Sige po, Kuya Aris.